Kaya ako binigay sa iyo yung budget ng mga institusyon na yan. Kasi yan talaga yung budget, buwis natin, na inilalaan natin sa mga institusyon na yan para makatulong tayo na maging epektibo yung ating mga mambabatas. Isipin mo, sa isang taon, ang budget ng isang senador, 500 million pesos ang ating kontribusyon para tulungan yung isang senador na maging isang magaling na senador.
Magkano?
Nandiyan sa datos. Siguro mga 500 million pesos bawat taon, bawat senador. Yan. Hindi perang binibigay sa senador yan, kung hindi, yan yung suporta natin, kasama na yung sweldo, allowance, bonus nila, security, yung mga tulong ng secretariat sa House, lahat-lahat yan ay sa Senado, yan ang ating contribution mula sa ating buwis para matulungan natin na yung ating mambabatas eh maging mabisa at produktibong mambabatas. Bawat senador, 500 milyon <laughs> bawat taon.
Sec. Ito, naka-flash na po sa screen. Isa-isahin natin. Sa 2025 GAA, ito na yung budget natin ngayon. Per senator, annually, 580 million. Okay?
Yan. <laughs>
Tapos, per month, 48.3 million ang ating kontribusyon sa bawat senador para magawa nila ang kanilang trabaho. Tama po ba? Kada araw, 1.16, hindi, 1.6 million per day.
Tama. Yun. So <laughs>
Diyos ko po. Parang sumama yung pakiramdam ko ron na secretary, lalo kung nakikita ko yung ibang kalidad ng ilang mga senador. Diyos ko po, ah.
<laughs> Eh, yun na nga, ang laki-laki na ng contribution natin para sa ganon, magawa nila ng mabuti yung trabaho nila.
<chuckles>
Eh ano pa yung ginawa nila sa atin dito sa budget? So parang doble ang tama natin eh.
Per year, ang kontribusyon natin sa bawat representative ng House para magawa nila ng maayos ang kanilang trabaho, presumably, 105 million pesos. Per month, 8.8 million. At per day, maliit lang, 294,125. Maliit na bagay, no? I'm being sarcastic. Kasi mas marami sila.
<laughs> Kaya
<chuckles> Ang sakit sa bangs nito, Secretary, ah. <chuckles>
mula doon sa kinuhang budget sa mga iba't ibang programa, dinagdagan nila yung kanilang budget ng mga 17 billion.
Saan ba dinadala yan, Secretary, yung ganyan? Yung budget ng House for instance?
Eh yun ang kailangan natin makita eh. Saan ba ang, paano ba itong 33 billion na ito distributed? Magkano ba ang sweldo? May allowance ba? May bonus ba? Ilan bang staff nila? Meron ba silang mga consultant? Nagbibiyahe ba sila? Yan ang kailangan isang reforma na dapat nating gawin sa budget. Kasi public funds naman yan eh. Kaya alam mo sa Amerika, Christian, yung mga congressman pag nagbibiyahe, halimbawa, kailangan nila sumakay ng eroplano, kailangan nilang mag-hotel, may prescribed na halaga at anong class ng, halimbawa, hindi sila pwede mag-business class sa eroplano. So may prescribed na halaga ang pwede nilang ibayad sa hotel. May prescribed na halaga ang kailangan nilang bayaran para sumakay sila sa eroplano.
Mm.
Kaya sa Amerika, magugulat ka, Christian. Halos mahigit 100 mga congressman sa Amerika.
Mm.
Imbis na matulog na lang sa hotel, doon sila natutulog sa opisina nila.
Dahil?
Eh dahil para hindi sila makatipid sila ng gastos.
Mm.
I-google mo yan, makikita mo yung kwento sa New York Times.
Grabe.
Mapakita yan.
Talaga?
Ayaw nilang gumastos ng malaki sa hotel. Kasi nga, naka-prescribe lahat kung maski na yung, alam mo ba itong mga letterhead sa ano, Christian, yung mga notepad na meron nakalagay.
Ah, yung pangalan.
Oo. Yun ay ibinibigay ng Kongreso sa kanila at hindi nila pwedeng gamitin sa iba yun. Merong kaparusahan. Halimbawa, ginamit mo yung letterhead mo for private purposes. Sumulat ka sa isang, umorder ka ng pagkain, ganyan.
O love letter.
Bawal yun. Kasi official document yun ng Kongreso. So, ang kailangan natin dito, Christian, dapat higpitan natin yung paglalaan ng pera at siguraduhin natin na pag hindi mo ginamit sa lugar o sa tama yung pinaglaanan ng pera, meron talagang kaparusahan. Kasi sinasabi ng iba, sobra naman yun eh, letterhead na, ako na yun eh.
Mm.
Pero kasi, ginagamitan ng pera ng taong bayan eh.
Kaya
Oo nga, tsaka
yung mga congressman nila doon, dahil meron silang gustong ibang paggagastusan din, halimbawa, mas masarap na lang yung pagkain nila, doon sila natutulog sa opisina. <chuckles>
Pero yata ang kailangan dun ano, may hiya. Eh, parang yun ang kulang sa maraming pulitiko natin, yung hiya, hindi po ba?
<laughs> Alam mo, ang tawag nila dyan, Christian, eh, civic virtue.
Teka mm.
Kailangan talaga mahalin mo yung bansa mo, higit pa sa sarili mo, higit pa sa pamilya mo, higit pa sa samahan o partido mo. Para sa ganon, talagang uunlad yung <laughs> bayan. Pero kung mauuna parati yung sarili mo, doon tayo natatalo eh.